Hello guys! For today's vlog, ayan, magpapakain tayo ng saging kay Baby Adi ni Mami. Yeah, takam na takam na ang Adi. Da! Da, muya ka? Dali na ta muya ni Adi, oh. Ida. Hmm. Gusto mo ni Ida? Abo. Si Adi na sana lugod. Ay, di ba yun sa batag? <laughs> May video. Oh, hampang ka sa video. Yan. Ay, very good si Adi, oh. Very good na maray. Huh? Kita ka sa video. Hmm. Kita mo. <laughs> Kita ka sa video mo, de? Hmm. Tibayon si Adi sa saging. Very good na maray si Adi, oh. Ano na yun? Muya ka man da? Muya ka man da? Hmm. Hmm. Maubos na ni Adi. Oh. Abo. Abo ni da. Tibayon si Adi sa Nay. Turan mo man si Aday. Hmm. Ah, very good na tangad si Aday, oh. Katangad baga di si Aday. Wala na. No more saging na. Thank you for watching. Bye-bye.